Hello guys! Welcome back to my channel. Share ko lang ulit tong aking isda na nabili sa palengke. Ayan, may kamatis pa. Hahaluan natin to ng talbos ng kamoteng. Sabawan natin to para may pang sabaw-sabaw tayo ngayong gabi. Ayan, hindi ko gaano kabisado yung isda na to. Sabi daw nila salmon. Salmon daw to. Yung medyo maliliit na salmon mga idol. Ayan, linisan natin yung ating uulamin ngayong gabi. Ayan o. Mga idol oh, oh, salmon daw sabi nila. Pero alam ko nga rin salmon nga rin to. Linisan natin at medyo fresh naman siya mga idol. Ito yung ulam natin ngayong gabi. Hugasan natin. Hugasan natin tapos mamaya tatanggalin natin to ng ano ng bituka tsaka hasang. Linis, ano muna natin, uh, linisan muna natin. Nakaano na yung kamatis. Dalawang piraso lang yung nabili ko sa palengke. Pwede na siguro to. Meron naman tong ano eh, meron naman tong talbos ng kamoteng ihahalo para mas masarap yung sabaw.
Sana all.
Yan o mga idol oh, yung ating isda. Mm, yan oh. Fresh naman, di ba? Mga idol. Share ko lang sa inyo, pang ulam-ulam natin ngayong gabi. Isa muna natin. Yan, lagyan natin ng ano natin ng tubig sa gripo para banlawan natin na banlawan to at tanggal natin mamaya yung ano yung hasang nito mga idol. Yan, linisan muna natin. Yan, banlawan natin ang banlawan para ano, para maano yung lansa, matanggal. Dadalawang kamatis nga lang nabili ko eh, mga idol eh. Hindi ko alam, pwede na siguro to. Yan oh. Mm. Ito yung ating talbos ng kamote mga idol. Yan po, yung ating ihahalo dyan sa sinabuwang salmon natin. Yan, simpleng ulam lang to mga idol. Para may makaraos lang tayo itong gabi. Pang-ulam tayo. Yan oh, yung ihalo natin oh. Talbos ng kamote. Yan. Simpleng ulam lang to mga idol. Ah, ano to? Ito yung pinaka masarap sa simpleng buhay na ulam natin na isda na may sabaw. May talbos ng kamote. Yan, linisan natin.
Lalagyan natin ng tubig para ano ulit, mahugasan ulit natin. Hirap ng single mga idol. Galing sa trabaho, kauwi, siya pa magluluto. Hirap ng ano, nag-iisa. Tiyaga-tiyaga lang to mga idol para makaraos tayo sa buhay-buhay natin. Ayan. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Lagi kong inuulit-ulit, paulit-ulit na sinasabi sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Hindi, hindi ko kayo makakalimutan mga idol. Kung wala kayo, wala itong lakas na channel ko. Yung lakas ng channel ko na dahil sa inyo. Bakit kumakapit itong aking channel? Dahil po sa mga sumusuporta sa inyo. Dahil po sa mga suporta ninyo mga idol, maraming maraming salamat. Share ko lang itong aking ulam. Sobrang salamat po ako sa inyong lahat, ng lahat ng sumusuporta sa channel ko. Hindi ko na kayo isa-isahin. Salamat po ng maraming maraming sa inyo. Yan mga idol, inano ko na, nililinisan natin ang nililinisan yung isda. Ito, patapos na to at tatanggalan ko na ng hasang to. Sinare ko lang sa inyo. Maraming maraming salamat po uli. Hanggang dito na lang po muna mga idol ang aking video. At tatanggalan ko na ng hasang to. Baka makawala pa tong isda na to, wala tayong pang-ulam. Char lang.